Okay mga katanski. Diyan na ang mananagat nga si Titing, si Renante Silawan.
So ang ko ibiyak mo kay. Tamo kayo kay.
So nalagakan ko na ni mga katanski.
Ito ba talaga sikpaw ka?
Atong tanawon og usa kadaghan ang iyang kuha nga isda nga nalagakan man kuno. Oh. Pambot pambot ni ni Pads Putsi. <clears throat> Oh, dah bukat kayo. Dah mura og perti bukata gyud.
Mga kausbot, ato tanaw na ilang kuha mga
<clears throat> Mm.
ilang kilo na yung mga kausbot.
Padaw diri vlogger, kani pod si uh, usa ka vlogger ni. three million followers ka boss no? three million followers.
three million followers.
Oh, si Buhay Mangingisda.
Kakusgan, Kakusgan vlog.
<clears throat> Oh.
Buhay mangingisda.
Oh. Video dire kay oh, ah, grabe daghan kuha mga katanski. Oh. Kani pod si Jerbax Vlog.
Bahin sa Parambot.
Oh. six million followers na ni siya.
Mao ni mao ni tagiya.
Oh.
Mao ni operator sa
Tan T V Vlog.
Oh. Shout out ni Ilil.
Dito sa N P.
<laughs>
sa Kuan, mga kakusgan, mo ni operator sa Kakusgan.
Oy. Dito Israel.
Katong panlumba ba
Bikas tuyo.
Oh, dara ko ha oh.
hataw diri sa Merida atong champion.
Oh. Naidaghan mga labasira nanugat. Labas mo ka boss? Labas ka boss?
Malabas, malabas ko, malabas.
Oh. Pila pilang kilo kuha mo boss?
Ito na.
One, one ninety, one ninety ang kilo.
Oh, one ninety. Oh, one ninety.
Oh, tuyok, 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 tuyok.
Grabe. Kuha daghan boss kay tulo ka baryera ko na boss. Tama diri sa uban kitaguan uban. Nako ni pangaluan boss.
Ato asa kuan na sa Nakapan ilaw.
Oh. Oh, langkapan ang uban. Nay kuan ha, pagi.
Nanay kuan pangaluan katong gipanganlan lag barakuda ba?
Oh, barakoda lagi. Oh. Mari ang busero diri si Hil, pinakataas ang utong. Oh.
Oh, Ilgumba.
Mo saom ni siya trenta kadupa.
Gumba ngisi-ngisi.
Oh.
Oh, mga kausbot,
Ito siya. Ingat.
Aw.
Ano man ako na mamao ng ano.
Binayadeng, adong.
Di na wala ni na
Sige, video na Video
Ulay da.
mao ni ngano nila mga kakusgan.
na.
Daghan. Matulog. Ang galit ng limpyo ba?
Mari mga kataski, kuha ni
Mga tinunggat lagi sila siguro.
Renante Lambarok. Gamay ra deg soda ang kuanting. Gamay ra deg kuan. Gamay ra deg.
Mga tulo siguro mga kuan, tulo
Ay.
Ah.
bandira limpyo. Mga baligya ba?
Oh, mga kausbot, support na si Benji
Go, babagat niyo no, babagat. Babagat to niya.
Diya mas kadidi mga kajirbag, no?
Sarbida.
Isuka na ko ba? Ako grabe ko.
Daghay ko kadidi.
Unya, unya mo sa. Suka.
Ang mga mga kakusgan diyan na day si
Bagat nga to niya.
Diya po si Kadidi mga kataski.
Bagat nga bagat to lang niya ato.
Benji. Indonggo na si Benji mga kakusgan. Kini si
Sisi.
Si Kadidi.
Benji mga kakusgan, nani Bertod mga kakusgan.
Bandira ka to niya. Ako lang to aton. Bagat lang.
Kumukuha ang iya mga kauban og kinse kilos, ang iya trenta kilos.
Tanaw na to kung daghan pagkuha si Kadidi. Uy, daghan. Lambarok. Oh.
Mayroon ang ayos kay.
O dara mga kakusgan, yang kuha mga kakusgan. Kuan, kibol nga hasa-hasa, aw lambarok. Kibol lambarok.
Ah, Ato baranggaw. Ato ba dito ron? Sisi.
Palit lagi mo kisi.
Kilo ron.
Pili mo dagko no. Pili pili mo dagko no.
Oh, lagi.
Tara.
Pino kayo.
Ha?
Pino kayo.